Isa sa pinakadahilan kung bakit kami pumunta ng Thailand ay para i-explore ang isa sa pinaka nire-request nyo na Galaxy Ship or mas kilala bilang Abandoned Ghost Ship. At matapos ang mahabang pagbabiyahe at paglilibot, ay dito sa video na to ay malalaman nyo what really happened sa exploration namin sa barkong ito. Pero bago yun, dahil ito na ang finale ng ating Thailand vlog, ay dadalhin ko muna kayo sa aming buong trip kung ano mga challenges, hirap, excitement, at marami pang iba na pinagdaanan namin sa trip na to. Simulan natin sa unang araw. So ayun guys, kakarating lang natin dito sa Bangkok, Thailand. And as you can see, nakapantulog pa rin ako. Suot ko yung sa pang mata ko tapos yung neck pillow. I've been awake for almost 2 days na wala akong tulog. Hirap ako matulog kanina sa eroplano. And ngayon pupunta na kami sa Airbnb. Sila Steve, si Rich susunod ng mga 6 p.m. And si Josh pupunta ng 12 a.m. So, iba-iba ang dating namin pero mamaya magkakasama na kami para sa mga explorations namin dito sa Thailand. Try ko muna matulog. Sana makatulog ako. Hindi ko alam kung ba't di ako So ayun guys, kakapunta lang namin sa Airbnb namin. Kasama ko lang si Rick ngayon and gusto ko lang pakita sa inyo yung place na nirent namin for the next 6 days. Yung sa labas niya is parang Italy type. Lahat ng mga bahay ay magkakamuka. Iba't iba lang ng kulay. So it's a very big place. Itong buong bahay sa amin to and the price is $1,000 for 5 nights. So lumalabas na $200 per night. So not bad, no? So ngayon itutour ko kayo sa itsura ng room na to. Mabilisan lang para lang may idea kayo kung ano yung place na pagsastayan namin dito sa Bangkok, Thailand. Let's go! Sala, mga DVD, TV, and sofa. Dining, labahan, CR, working area. First room, second room, cabinet, another CR. Third room, fourth room, another CR, last room, balcony. Ang bilis, di ba? Sabi sa inyo, mabilis ang tour lang eh. Matapos nun ay bumiyahe kami papuntang Khao San Road para tumikim ng mga iba't ibang klaseng exotic food. Sobrang sarap nila at minsan hindi mo na-expect na ganun pala ang lasa ng tarantula, ipis, at marami pang iba. Let's go, Steve!
1, 2, 3! Oh! Oh!
Pero pagkatapos nun ay nagpahinga na kami dahil napagod kami sa biyahe papunta dito at nag-prepare na para sa aming day 2 kung saan magsisimula na kami sa aming exploration and paranormal investigations. Dito sa araw na to ay sinimulan na namin ang aming unang target na i-explore. Yun ay ang abandoned mall sa Bangkok, Thailand.
So ayun guys, nahanap na namin yung mall. Bukas pala yung gate dito, so diretso lang kami pumasok kasi hindi naman nakasara, walang nakalock, walang anything. And makikita nyo guys, may mga kotse-kotse na dyan. So may mga tao na at may construction na ginaganap. Kaso, pagkapunta namin doon as well as napanood nyo sa vlog ko, hindi kami pinayagang mag-shoot nung oras na yon. Kaya naisipan namin maglibot ulit at dito may nahanap kami na isa pang mall, ang pangalawang New World Mall, at ito ay abandonado na rin. Ang interesting na halos lahat ng New World Mall ay nagiging abandonado. Pero para itakal pa yan ay magre-research pa tayo at pwede tayo gumawa ng video niyan sa future pagbalik natin sa Thailand. Pero pagkatapos nun, bumalik kami ng madaling araw nung day 3. Nagpalipas kami ng 3 a.m. para balikan ang abandoned mall. At para sa mga hindi pa nakakapanood, andun sa vlog ko yung nangyari kung saan nag-sneak in si Josh tsaka si Rich. Isa yun sa mga challenging na explorations na nagawa namin.
All right, guys, we made it in. It's 3 in the morning. Oh, God. I'm shaking, bro. Okay. There's a person downstairs. Holy shit.
Let me see you job. I fucked up this Russell, day we hustle, but the
Oh my. We have a car! Let's go! Matapos nun ay nagrenta kami ng sasakyan at bumiyahe kami ng mahigit kumulang 4 na oras para makapunta sa Pattaya, Thailand at ma-explore ang aming pangalawang location at yun ay ang Batman Nightclub. Get out! Steve, the underground is where one person died, right?
We gotta be careful. Lower. It just said lower. The pool where the person drowned. That's in the lower floor.
Yeah, it's a place where one person died.
Sarah Kit. Sarah Kit.
Oh, what does that mean?
นั่นเป็นชื่อของคุณใช่ไหม
It's a Thai girl's name.
Oh!
Is this where you died?
นี่ตายแล้วเหรอ
Holy shit.
Weird hip-hop songs.
What if it's like a time loop?
Oh yeah, party, a club. Dito na-experience namin na makarinig ng music sa isang bar na wala ng tao, na parang binabalik niya yung mga moments ng past life ng bar kung saan isa pa siya sa pinaka-exclusive na club nun. At matapos nun ay balak namin pumunta na sa Koh Chang Island para dun sa ghost ship, pero inabot na kami ng dilim sa nightclub kaya napagdesisyonan muna namin maghanap ng hotel at bumiyahe na lang first thing in the morning sa kinabukasan. Dito naman sa pang-apat na araw namin ay umalis kami na maaga para makapunta ng pier kung saan dinala ang sasakyan papuntang Koh Chang Island. At dito, ang pangatlo naming location, ang pinakainaantay nyo, ang Galaxy Ship or Abandoned Ghost Ship.
At para mas malaman nyo pa ang history ng ship na to, ay panoodin nyo muna. Cue the intro. Ito ang abandoned Galaxy ship ng Koh Chang, Thailand. Binuo ito noong late 1990s at mahigit 2 dekada na itong abandonado. Dinesign ito para maging ship slash hotel na merong 7 floors at 200 rooms at isa ito sa pinakamalaking barko sa Thailand. Kaso sa kabila ng kagandahan nito ay maraming bumabalot na misteryo at kababalaghan simula nung nagputol sila ng isang sacred banyan tree na nagsasabing nakaistorbo daw sa mga espiritong nakatira na malapit dito. At simula nun, kwento-kwento daw na maraming trahedya ang nangyari dito. Katulad ng mga tao daw dito ay biglaang nagkakaroon ng sakit, nanghihina at umabot pa na may mga taong tumatalon mula sa 7th floor ng barkong ito. After ko makapag-intro dun sa ghost ship na yon ay balak namin libutin ang loob para mas mapakita sa inyo kung ano na nga ba ang meron ngayon sa ghost ship. Okay guys, so padilim na. Kaya ngayon, papasukin na natin yung ship. Rich, Josh, and Steve are finding their way in. Ngayon tayo naman. Let's go. Kaso napansin namin na walang way papasok sa loob ng ghost ship. Nakakandado ang entrance niya at walang butas or kahit anong mapasukan within the vicinity. Sinubukan namin maghanap ng way papasok kaso habang nandun kami ay medyo nakamanman na ang mga bantay sa amin. Bro, it's so hard to climb. Oh.
Hinahanap sila Rich. Go here. The fan over here is looking for Steve, <laughs> for Rich.
What? Yeah, I know.
Kaya dito napagdesisyonan namin maghanap na lang ng hotel dito sa Koh Chang Island at bumalik ng madaling araw para ma-scout yung lugar kung may chance pa kaming makapasok at makagawa ng paranormal investigation doon.
Dito kami ngayon ni Josh sa abandoned ship. Hindi kami makapasok.
We need to find a ladder. Want to go look? It's just crazy though.
Dito sa madaling araw na to ay sinubukan ni Josh at Rick maghanap ng kahit anong paraan para makapasok sa loob ng barko, pero wala talaga. Hanggang umabot sa punto na isa na lang ang dahilan para makapasok sa gabing yon at yun ay magbasag ng bintana. Pero ayaw namin makasira ng kahit ano or makadamage ng kahit ano dahil historic ang lugar na to. Pero kahit papano ay at least nakita pa rin namin personal ang ghost ship na to. At yon ang masashare namin sa inyo. Pero nung last day ay dito nakuha namin ang pinakamatinding exploration at paranormal investigation na nangyari sa amin. Kung saan bumiyahe ulit kami ng bangka simula sa Koh Chang Island, kung saan nakita namin ang isa sa pinaka-cursed na resort sa buong Thailand. At dito, nakakatindig balahibo ang mga nangyari nung gabing iyon.
We just got warned. Oh.
What is that?
Just like crazy.
Why is he here? Crazy.
Why are we here?
Why are we here and crazy? Do they think we're crazy that we're here?
Yeah, because no one's here.
No one even comes here.
Oh!
Music box just went off, guys.
Dude, there's a cryptic message here.
Cursed.
Cursed.
<gasps>
Cursed.
Makes complete sense.
We said that. The island's
Yeah.
Complete sense. The island is cursed.
cursed.
Don't go there.
Oh!
It just said don't go there.
Oh! Oh! Oh, yo!
<gasps> Evil!
Evil.
Oh!
Evil's in there. And I saw something go in there.
Yeah, me too.
Yeah, because it could be like a demon tricking us to go inside there.
We follow oh, bro, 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 bro.
Oh, no! What was that?
At matapos ang 6 na araw na walang hintong pagbabiyahe at pagfi-film, halo-halong emosyon ang naramdaman namin. Nakaramdam kami ng saya, ng dismaya, ng excitement, ng kilabot, ng pagkamangha at marami pang iba. Pero kahit ganun pa man, masaya ako na ginawa namin to dahil dito marami kaming na-document na history na dito lang namin nalaman. Natapos man ang ating investigation series sa Thailand, pero hindi pa dyan nagtatapos ang explorations natin dahil ang mga susunod na journeys at explorations natin ay babalik na ulit tayo sa Pilipinas.